Nakapabaligtad siya ya. Ayan. And then, ipag-aanuhin natin yan. Ayan. Ayan. Magandang gabi at welcome sa aking uh, YouTube channel ngayon. Ang uh, siguro maraming uh, nahihirapan sa inyo kung paano magtupi ng dito sa uh, fitted sheet. Ayan, bed sheet, fitted bed sheet. Ayan. So, nahihirapan dito, ayan, na magtupi. So, ituturo ko sa inyo kung paano ako magtupi nito. Ayan. Mamamalansya ako eh. Ayan. So, naisipan ko na gawa ng content ito. Ito. Ayan. So, nakabaligtad yan. Ayan. Nakabaligtad. So, gaganyan natin. Kuha natin sa pinaka, ano na to. Ayan. And then, hahanapin lang natin itong nakapabaligtad siya ya. Ayan. And then, ipag-aanuhin natin yan. Ayan. Ayan. So, tapos, ayan. Ito ulit. Kunin natin ito. Yung isa. Yung iba kasi maraming nahihirapan. Ayan. So, ayan. Ngayon, pagdidikitin natin ngayon to. Hmm. So, pagpag natin para magpantay. Ayan. Ganyan ang ayos niya. Ayan. Pag ganyan siya. Ito yung pinakaano niya. Ayan. Dapat dito. Pagpag natin. Para maganda ang ano. Ayan. Dapat may lapagan tayo na pagtutupian na ita ikako natin. So, ayan. Ayan. So, itutupi na natin. Tingnan natin. And then, tatlo. One, two.
One, two, three. So, ayan ang ating fitted bedsheet. Ayan.
Where you